So guys, ito guys, yung ginawa namin ni Cupcake, diba sabi ko, lalakad kami sa buong Iloilo at magmekos-mekos sa mga pagkain. Hindi kami manunood ng Dinagyang Festival, kundi maghahanap kami ng mga pagkain na masasarap. So ito guys, yung pancake na naalala ko nung maliit ako. Masarap to, paborito ko to, gawa sa harina at saka itlog. So ayan guys, titingnan ko si ate kung paano niya ginagawa yung pancake. Ayan. So doon guys sa malaking balde, meron silang mixture na gawa sa harina at saka itlog. Ayan, nilalagay na sa kanilang pancake molder. Ayan lang guys, kasimple. So ayan guys, nilalagyan na nila ng manipis na manipis na mixture. At ayan, nakahorma na. Ang sarap tingnan ba guys, diba? Oh, lagyan mo yan ng butter at saka asukal, masarap na yan. At saka meron pang pampatulak na juice. So ayan, ayan, pili lang kayo. Merong orange, merong grapes, at saka iba pa. Ayan, saka guys, meron pa nakikita kami dito ni Cupcake hotdog na maraming cheese at saka may lettuce na masarap na masarap. Ayan guys, sa tingin pa lang, busog na kayo. Ayan. O, diba? Daming pagkain, ano. So, kaya, ganyan talaga guys pag merong festival na ganap. Diba? At saka meron pang puto bumbong. Ayan. So, masarap to. So guys, lakad ka lang. Habang lumalakad, kumakain, busog ka na. Kaso lang, yung paa mo masakit. Saka meron ding mais. Ayan. Meron silang corn kernel guys. Ayan, na sa loob ng kaldero. Meron niyang flavoring. So, pag gusto kayo guys, kung anong flavor gusto nyo, may cheese, at saka kung ano-ano pa yung klaseng flavor gusto nyo. At saka guys, may nakita na ako ito, paborito to ni Sisi Bass Traveler Official, yung potato twirl. Diyos ko guys, isang mahaba niyan, alam nyo ba kung magkano? 100 piso. So, it costs 100 pesos yung isang stick ng potato swirl. So, ayan guys, sa tingin pa lang, nabusog na ako kasi wala akong pera pambili niyaan sa sobrang mahal.
Ayan, so tinitignan ko na lang guys. So sa kakatingin ko, busog na ako sa buong ara. <laughs> Ayan. Tingnan nyo, sobrang haba talaga guys. Ayan, so isa, yeah, ayan, ginawa na guys. Makikita nyo guys, ayan, yung potato. At saka guys, nakita ko yung paborito ko, syempre yung melon. Melon akong kwento. Melon, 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 melon juice yan. Ayan, masarap yan. Melon juice. Ayan, nilalagyan ng gatas at saka ice. Nilagay sa buo. Sa loob ng isang baso. Ayan. Ayan, kuya, sandok pa na marami. Kasi nauhaw na kami sa kakalakad. At saka guys, ayan, daming mais na pagpipilian. Ayan guys, tingnan nyo. Ang dami ano, diba? So daming pagkain. At saka pumunta din kami guys ni Cupcake dito sa festival, sa food festival. Ayan, merong inihaw, inihaw na baboy. Ayan, meron ng saka syempre shell. Alam nyo na talaba yan. Barbecue, may isaw. Ayan, daming isaw. At saka baboy, pork barbecue, atay, at saka bangus na inihaw, at saka pusit. Ayan, madami ka pagpipilian guys. At saka merong hito. Ayan, grilled hito. At saka syempre hindi mawala yung lechon. Ayan guys, may shawarma. Ayan yung bangus. Syempre guys, dami sa food festival kaya guys, hindi mawala yung ihaw-ihaw, diba? Ayan, hito. Syempre yung isda, baboy, barbecue, lahat manok. At saka isang buong lechon. So ayan guys, nabusog na ako sa kakatingin ng lechon sa sobrang mahal. Ayan, meron din kimbap. Ayan, ihaw, dami.